Ayan mga kutol, ay talagang 3 araw tayo nasa ospital ay. Oh, ay talaga po nagbantay tayo sa aking anak. Kuya Erwin, talagang ako'y ang tagal ay.
Oo. Oo nga daw ay.
Aba,
Aba, ito lang kami, nainip din kami din yan. Namiss ka namin ay.
nainip din. Ay yung mga nagtatrabaho naman sa akin din, ayos naman.
Ayos, tuloy-tuloy sila. Dalian nga.
Bakit nainit?
Aba, ang init ay.
Siya nga. Ayun po si Utol, siya po nag-alaga na rin akin ay. Diniligan daw po niya.
Diligan. Oo.
Ni Utol ano, kwento ni.
Oo, diniligan at aba ay.
Naaawa din ay ano.
<laughs> Naaawa doon sa tanim na sili.
<laughs> Oo. Ah, hindi muna ako.
Okay.
Okay, maghuhulip-hulip. Maghuhulip-hulip po ako din sa akin. Yan. Pagkaganda na, may po't umulan. Naambon-ambon po. Sa awa po ng Diyos ayos naman. Yan po ang ating tanim. Ay tayo po hindi nakasakat. Gawa nga po ng ating baby. Ah, mga utol. Sa awa po ng Diyos, nakaligtas naman po sa operasyon yung aking mag-ina. Thank you po Lord. Yan, ito na po yung atin. Oh. Yan, ang ganda na mga utol. Tayo po yung maghuhulip-hulip. Yan, ito po yung sobra sa atin mga utol. Ito po yung mga panghulip na. Yan. Sa awa po ng Diyos, ayos naman yung ating tanim. Bibisitahin lang po natin. Siyempre, tayo po uuwi na rin at masama po ang pakiramdam ko at wala pa po ako masyadong tulog. Ay hindi naman po ako mapalagay kapag gano'n na po ang ating halaman naman. At gusto ko pong makita. Pero okay naman po sila. Isa-isahin po natin. At ano, natatabunan yung iba eh. Yan, okay naman po. Sa awa po ng Diyos, maganda rin po ang blessing. At tayo po mag-aano, uhuli po muna. Marami pong namatay at dahil po sa sobrang init po. Nung minsan ay hindi po tayo nakasakat. Gawa nga po ng ano po, yung pong ating asawa ng anak nga po. Ayan po mga utol, oh. Sobrang ano, daming namatay oh. Papalitan po natin ng bago. Kaya po tayo may pananim. Papasobra po tayo dahil nakakaawa po eh. Sayang naman po yung ating pagod. Bagay hindi natin pagagandahin po.
Ang dami pong patay. Yan, katulad po nito. Patay din po. Yun oh. Bubunutin mo na po yan. Papalitan na po uli ng bago. Ito. Para makarecover. Bata pa naman po ito. Ito. Ito rin po. At patay. Hindi po natin yun. Okay. Nahahabol pa po naman yan. Ang dami po namatay mga kautol. Nalanta po, mga nalanta. Basa pa mga kautol. Ang ating umulan nga po ba? Natabunan to ah. Patay, putol. Yeah, nakakapagdilig pa po. Baka dalawang araw tayo hindi makakapagdilig po niyan. At umulan po ay. Yan. Ay, ang init naman po. Ito na naman. Yan, maraming maraming salamat po kay Utol Anthony. Dahil na wala nga po tayo ng 3 days. Buti kung hindi po nadilig, baka po halos lahat po ay tuluyan na namatay ang ating halaman. Kasi naiwanan ko po sila dito eh. Na utol, kayo na ang bahala dito. At yung po nga po misis ko, yung mga anak, that time na yun. Kaya sinabihan ko naman, utol, ikaw nang bahala. At ako ay hindi makakasaka muna. Dahil ang misis ko muna ang priority ko po. Sobrang epekto po ng sobrang init mga kautol. Ako pinaawad sa aking halaman. Siyempre, wala po tayo dito nung tinatanim ito. Kasi nung unang araw lang ito, nung tayo ay nakasama rito dahil tatlong araw nga po tayo, hinayaan po natin yung ating mga kasamahan dito na sila po ang magtanim kasi priority po natin yung aking anak at yung mag-asawa, yung aking mag-ina. Di sabi ko, kayo na ang bahala dyan at dito muna ako sa ospital, kayo na po magtanim diyan. Ayun, sinda utol, tinulungan po ako na sila po ang magdilig. At ayun. Eh kahit po naman nadilig mga utol dahil nga po sa sobrang ano, sa sobrang init, patay po. Ang daming namatay na. Masilayan ko man lang po na kung maganda ang kalagayan ng ating halaman.
Ay sa awa ng Diyos, pinagbigyan po tayo. Umulan. Yung bata, okay naman po. Yan. Talagang mga utol, nung unang kita ko po sa bata ay kahit ako'y pagod, puyat, inabot ko doon sa ospital. Ay ano po, tanggal talaga. Nakita ko yung bata na malusog. Ano po siya, healthy mga utol. Nakapasa sa, basta mayroong test sa ospital po, pasado sa operation, mga healthy ang kanyang dugo. Saka ano man tawag doon, yung puso. Yan. Yan na po. Ayos na po yan. Yan. Ito pa yung ating ampalaya. Tatanim pa po natin yung iba. May kulang pa tayo eh. Yan, ito yung mga nagamit po natin. Yan oh. Okay na po sila. Sana ay lumakas kayo. Ako yung magpapahinga muna dahil ano po, 3 days po walang tulog mga utol. Masakit po ang ulo ko. Kaya lang po ito nga po gusto ko masalayan po. Pero okay naman po ari. Yan oh. Yan. Okay na po lahat. Tayo po yung medyo masama pa po ang pakiramdam dahil puyat. Mga utol, si Utol Kambal.
Yan, hello po, magandang umaga po.
Yan. Eh, nagagawa na rin. Anong tawag din eh? Dirty kitchen. Dirty kitchen daw po. Apakadami noon. Dirty kitchen ay. Yan. Ito pong ginagawa nila. Ay, si Utol Bunso. Gandang umaga sa iyo. Pamangkin. <laughs> Oh, mamamalas na kayo ngayon.
Oo.
Siya nga, ayos nga yan. 3 araw ko utol ay.
Ano, puyat?
Oh, si nanay.
Nakalabas. Nasaan naman?
Yo, si nanay po. Ha?
Nakalabas na si Nini.
Oo.
Yan laki ano.
Yan, ang laki utol. Sino mama mama maki?
Yan tayo po yung mamamain ng ano.
Palos.
Sa ano po, hindi, hipon.
Tain.
Sa hipon po.
Ah.
Ano po, oh. Talaga pong, yan tayo po nahuhuli.
Yun. Ang dami.
Oo, aray pa isang linggo na utol.
Ah.
Talaga pong, ang dami.
Nakalabas na utol. 3 araw ako, papahinga muna.
Puyat ano. Siya nga.
Pagkapuyat ko ay. Parang may ulo ko yung lutang.
Ganun talaga. Ganun talaga may bata.
Siya nga eh. Ay, siya, the chicken yun. Ari. Ayos na. O, nagtanim.
Yari na.
Hindi yung ano, hulip. Buminilik naman no. Ah. Labon-labo ano utol.
Oh, nagtanim ng ang daming namatay.
Mada ngayon, nang naulan.
Naulan nga, magit pinagbigyan ng Panginoon. Ay, kung hindi ay patay lahat.
Ay, patayin.
Magpapain ba kayo? Sandayo ninyo?
Diyan lang.
Tabi, ilog.
Tabi-tabi lang.
Oh. Dali oh. Ang pangalan na rin?
Kaya na si...
Whitey.
White to black.
Mga utol, lalagyan na po natin lahat. Maganda na po siya oh. Yan. Ating mga tanim. Kaya lang po nainit na naman. Kainaman po. Nalagyan na po natin lahat mga kautol yung mga patay. Doon karamihan ng patay, doon po sa mainit na yun. Dito yung medyo malilo mga kautol eh. Kailangan po talaga yun ang pagiging ano po tayo, masinop. Ay, nandito na po tayo mga kautol. Eh, atin pong sana umulan pa mga pang Lord at sana mabuhay itong aking halaman, aming magkakapatid, sa aking pamilya. Yan, okay na po, natindig na. Kaya lang kapag po uminit uli, problema na naman, pandilig po uli. Kaya mga kutol, maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na po, papahinga po muna ako. Gusto ko pong umuwi muna sa bahay at mag-relax. Hanggang dito lang po, sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya, bye. Salamat po sa inyo marami.